Ang lalaki na ito.
Yun na, yun na. Hi guys, kumusta? So for this video ay i-update ko yung pinapagawa kong kubo or cottage na five by five. So yun ay open cottage, hindi yun yung may kwarto. Parang tambayan lang talaga siya. Sabi kasi two days lang nila gagawin. So titignan natin kung totoo yung sinasabi nila. Baka magulat din sila kasi hindi nila expected na bibisitahin ko. Kasi baka bukas man lang i-deliver. Kaya hindi pa nila tapos. Titignan ko kung totoo yung sinasabi nila. Ilalagay ko kasi yun sa bagong lupa na na-acquire ko, two hundred square meters. Excited na akong magkaroon doon ng tambayan dahil walang kapuno-puno doon. Pag magbabakod, walang masisilungan. Kaya kailangan meron doon tambayan. So samahan nyo ako and tara. So ayan guys, update natin yung pinapagawa natin kubo. Ay, ito yata. Kailan kaya matatapos yan? Kailan kaya matatapos ta?
Tawagan ta kaila kamo. Tawagan na lang po kayo pag natapos na yung
Ah, uh,
kailangan nyo na sila na po.
Bakit ako no ya? Two days labat na sumpalaki ng kapo niyo eh.
Tawagan ta kaila kung nasa pala.
Pumayag ni, ano tawagan dala, kanto oh.
Hindi, nabuwas.
Sumpalatan na pas para.
Hindi kayo minabuwas. Para di ko naapurang.
then guys, so ito pala yung natapos nila sa two days. Sabi kasi ni Manong, two days daw matatapos na nila eh. Kaya pinuntahan ko na dito. Pero kasamang palad, ito pala. Kala ko pauwi na na mamaya. So ayun na nga po, dahil daw sa init ng panahon kaya hindi nila agad madire-diretso ang trabaho, lalo na pagtanghali. At isa pa ay hindi din daw pumapasok ang kanilang ibang mga trabahador kaya naman medyo napabagal ang kanilang paggawa. Pero buti na lang talaga bago kami umalis papuntang Tanay ay natapos din naman nila.
Ah!
Eh, dito sa likod. Boss, doon kayo sa likod, boss.
Wow! Yun. Ay, mabit.
Mabit niya. Atras. Ka. Atras natin dito. Atras niya banti kunti. Ito, ila. Ito, sa kabila.
Hi guys! Nandito ngayon tayo sa Bureau of Fisheries dito sa Nueva Ecija. Kukuha ngayon tayo ng similya ng isda. Isasaboy natin dun sa pond para pag lumaki mabibingwit natin. So tara! At dahil lunch break ng mga empleyado ay naglibot-libot muna kami sa loob ng B F A R.
Lalaki na ito. Uy, laki.
The Philippines Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, or B F A R, is an agency of the Philippine government under the Department of Agriculture responsible for the development, improvement, law enforcement, management, and conservation of the Philippines fisheries and aquatic resources.
Ito lang pala ang fish pond. Meron nga. Ayun. Janitor yan. Ay, oo nga. Hito nga. Ay, may gurami pa, Marco. Giant gurami. Ayun.
Dito sa B F A R ay pwede kang mamili ng mga similya ng isda at karamihan nga dito ay tilapia. Meron sila ditong iba't ibang sizes ng fingerlings ranging from ten centavos to forty centavos ang inabutan namin dito. Kaya naman ang kinuha na namin ay yung safe na safe, yung medyo malalaki na, yung forty centavos isa.
At dito nga'y tinatakal na yung isdang bibilihin namin which is one thousand pieces. Pero sabi ni Kuya ay sinobrahan niya daw ng one hundred pieces. So bale one thousand one hundred ang lahat-lahat ng aming nakuha. At sa halagang four hundred pesos nga lang ay meron na kaming one thousand plus na isdang bubuhayin. At kapag lumaki na nga ang mga tilapia na ito ay pwede na silang bingwitin ng aking kapatid na habi ay pamimingwit. Sabi pa nga sa amin ng director dito at ni Kuya na nagtatakal ay after three months pwede na daw bingwitin o i-harvest ang mga tilapia at pwede na itong kainin. Kaya naman napaisip ako bigla na kung tutuusin ang pagtitilapia ay napakaganda palang negosyo. Kung maibenta mo lahat ng iyong mga na-harvest ay tubong lugaw talaga. At isa pa, hindi ka na rin masyadong mamroblema sa ulam mo pang araw-araw dahil sa nandyan na lang ang tilapia, huhulihin mo na lang. Yun nga lang, baka magsawa ka naman kung aaraw-arawin mong kumain ng isdang to.
Sunduin mo muna kaya.
Hindi, bukas na lang isama ko.
O, saan bababa pala?
Wala na ah. Siyempre.
Dito? Ito.
Malalim pa yan.
Ay, dito?
Oo, nakakaano naman to, nakaka-slide.
Malaki naman pala.
Malaki nga. So, ito na po yung mga isda na binili namin sa Bureau of Fishery. Bale, i-acclimatize muna namin sila ng thirty minutes dito sa pond para magparehas muna yung temperature ng kanilang uh, pinagbabadang tubig dun sa temperature ng pond.
Spring pala yung tawag dyan.
Spring.
Yung spring type, yung pond.
Uh,
Kasi ano, may sariling bukal.
hmm.
Papakawala kami ng butete.
Tayo namin maging palaka in three months. Doon natin bibingwitin.
Ay,
Ewan lang kung wala pa mabingwit.
Ewan na lang ha. Sa one thousand one hundred pieces na yan. May mabuhay lang na lima dyan. Swerte ka na. Na-inspect na po ng uh, fishery inspector. So uh, safe naman daw pong pakawalan dito. Dahil wala naman daw malalaking dalag. Maliliit pa lang daw. Kaya, ayan na. Tanggalin kaya natin yung ano. Tanggalin mo kaya yung ano. Ito.
Oh, baka umano, baka.
Hmm.
Sige. Oh. Yan na, yan na. Yan na, yan na.
Binili namin para pakawalan. At kawawa sa hatchery.
Eh, itago na po. Oh, yung ano, sulitin mo ah. Saidin mo. Baka yung iba dyan, yan yung mabuhay eh.
Yun talaga ang buhay. Unfair.
<laughs> Mamaya, yung pa yung swerte eh.
Paano naging swerte? Minalas nga siya.
Ay. Hindi nga, baka nga yun yung swerte. Hindi mo pa pinakawalan sa tubig.
Okay.
Okay. So, anong message mo sa mga pinakawalan natin?
So, kita-kita tayo sa finals.
<laughs> Palaki kayo dyan. Yan ah. Ang ganda ng bahay nyo. Kaysa dun, kaysa sa ano.
Survivor.
So, ang may prize dito yung mananalong lalaki.
Hmm.
Grand prize winner. <laughs> Ano masasabi niyo? Wala. <laughs> At makalipas nga ang limang araw na nilagay namin ang mga fingerlings dito sa pond ay buhay na buhay pa rin sila. Dahil kapag pinapakain namin sila ng darak ay umaangat silang lahat at pati yung malalaki na nandito na existing pa noon ay nakikikain din.
Okay.
Uy, dami. Wow! Dami tayong bibingwinin.
Okay, halika dito. Okay!
At matapos nga ang pagpapakain ng isda ay punta naman tayo dito sa Munting Kubo upang magpahangin saglit at kasabay na rin nito ang panonood sa unti-unting lumulubog na araw o sunset. Napakaganda naman talaga.
Ito yung laki.